Kasama ka doon. Sigurado talaga.
Okay.
Tantanan mo ko, huwag mo kong suyo-suyuin. Dahil di mo ako masusuyo sa ganyan. Tagal. Umaga na, wala pa din siya. Saan punta yun? Puyat na ako sa kakaantay sa kanya.
Oh.
Ano? Umuwi ka pa? Ha? Saan ka galing?
Hmm.
Naraw-araw mo na yung ganyang uwi ah.
Araw-araw ngayon lang. Pero araw-araw.
Ba't ngayon ka lang? Saan ka galing?
Eh, dun sa ano ah, biniyag.
Ah, binyag. Binyag, maghapon, magdamag, tapos ano?
Ah, siyempre, binyagan, hindi ako makauwi agad.
Hindi umuwi agad. Bakit wala ka bang sasakyan? Para hindi umuwi.
Eh, dun ako natulog na para
Sino kasabi mo doon? May babae kayo na doon.
bin doon ako natulog kasi siyempre nakainom, para hindi na ako uuwi. Ano ba naman? Kailangan pa uwi pa ako.
Ah, wala kang pamilya kaya doon ka na uuwi. Dapat umuwi ka. Hindi yung doon ka pa matutulog.
Ay, gabi na nga, gabi na. Paano pa ako uuwi?
Bakit may motor ka naman ah? Bakit doon ka matutulog?
Nakainom.
Kainom.
Oo, bawal nga.
Pwede na maidlip saglit tapos pwedeng umuwi na.
Ay, nakainom ka na nga, magbibiyahe ka pa. Saka minsan lang naman.
Ah, minsan.
Ano bang problema doon? Nag-unwind, unwind lang tayo ba? Unwind, unwind lang kasi medyo
Tantanan mo ko sa ganyan, ano, ano.
medyo stress ba? Kailangan natin i ano. Wala pa nga ako tulog eh. Sakit pa yung mata ko eh.
O, problema ko yon. Ah, alam ko na yan kung bakit di ka umuwi.
Hindi.
May mga chicks-chicks kayo doon, partner-partner kayo. Kaya ganyan.
Partner, partner.
Pwede naman sigurong ano eh, uuwi ng, kung gusto mo umuwi, uuwi ka talaga eh. Ayaw mo lang talaga kasi may kinagigiliwan ka doon. May kasama kayo doon, kaya na, naaliw kayo kaka sayaw-sayaw doon siguro. Ah, ganyan-ganyan. Naku, tapos na ako sa ganyan. Kala mo, walang pamilyang uuwian eh. Napuyat ako. Sakit nga ng ulo ko kakaintay sa'yo. Tapos, di ka uuwi, hindi ka man lang nag-text. Ano yun? Anong klaseng cellphone yan? Hindi ka man lang maka, makontak-kontak. Chinachat kita, tinatawagan kita, ayaw mong sagutin. Dahil ano, may kasama ka doon. Sigurado talaga.
Okay, next time. Sorry na, sorry na.
Tantanan mo ko, huwag mo kong suyo-suyuin. Dahil di mo ako masusuyo sa ganyan. Ah? Dapat di ka na umuwi.
Oh, minsan lang naman eh. Hayaan.
Tantanan mo ko ha. Sawang-sawa na ako.
Gusto ko nang gusto ko na matulog.
Sakit na ng ulo ko sa'yo.
Ginaantok na ako eh. Wala pa akong
Huwag mo ako, dapat doon ka na, hindi ka na umuwi eh.
Hayaan mo na, sa susunod na lang.
Ay, huwag mo kong hawakan.
Sorry na, sorry.
Naiinis ako sa'yo. Dapat di ka na umuwi.
Sorry, sorry, sorry na nga. Humingi na ako ng sorry eh. Di ba?
Ako, huwag mo kong ganyan-ganyanin.
Di ba? Sa, sa susunod, hayaan mo na. Nagpaalam naman ako eh. Umaga kasi, lasing eh. Kaya medyo hindi na ako umuwi. Di ba?
Dapat di ka na. Dapat matutulog ka na ngayon.
Hmm.
Kasi puyat ka, oh. Tignan mo yung itsura mo. Mapu halatang puyat na puyat ka. Halika na. Tara na ka na, tara na.
Ayun nga.
Doon ka na sa kwarto, papatulugin kita. Tara na, tara na. Bilisan mo na.
Tara, tara, tara.
Tara na. Matulog ka na doon. Alam ko, puyat na puyat ka eh. Tara na. Sige na. Ganun, ganun lang magpatulog. Dapat hindi tayo nagagalit. Kasi asawa natin yun eh.